Naghain ng petisyon sa Korte Suprema ngayong araw ang 634 Moro organizations na nakabase sa Cotabato City at ilang miyembro ng BTA Parliament na nananawagan sa Supreme Court na ideklarang unconstitutional ang Bangsamoro Autonomy Act No. 77 o ang Bangsamoro Parliamentary Redistricting Act of 2025. Ang detalye sa report. Pinangunahan ni BTA Deputy Speaker Attorney Lanang Ali Jr. ang paghahain ng petisyon sa Korte Suprema ngayong araw na kumukwestiyon sa constitutionality ng Bangsamoro Autonomy Act No. 77 o ang Bangsamoro Parliamentary Redistricting Act of 2025 na nilagdaan ni BARMM Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua. Ayon sa petisyon, nilabag umano ng BAA No. 77 ang konstitusyon at ang Bangsamoro Organic Law dahil sa tinatawag na gerrymandering na nagpapabor sa mga traditional politicians kesa umano sa democratic will ng Bangsamoro. Partikular na tinukoy sa petisyon ang Section 4 ng batas kung saan isa nilang paglabag ang pagbibigay ng kapangyarihan sa presidente na magtalaga ng pitong miyembro ng Parliament sa idadaos na October 13, 2025 First BARMM Parliamentary Elections. Isang probisyon anila na maari lamang gawin sa transition period ng Bangsamoro Transition Authority. Nanawagan din ng grupo na ituloy ang BARMM election sa Oktubre at sibakin sa pwesto si OPAPRU Secretary Carlito Galvez Jr. dahil sa umano'y political interference nito sa internal affairs ng BARMM. Dagdag na panawagan ng grupo na itigil na ang unilateral implementation ng CAB.
Kasi po sa panahon ngayon, nakikita po natin ang sitwasyon, hindi na po maganda ang sitwasyon ngayon sa ground, magulo na po sa ground, nakikita natin, nag-rally dito, rally doon. Hindi na po nakakatulong ang Secretary Galvez. Nananawagan po kami na para po ma-proceed itong implementation ng peace agreement ay palitan na po, maghanap na po tayo ng bagong secretary ng OPAPRU. Ako, sampu ng aking mga kasamahan ng MPs, a member of the Parliament ng Bangsamoro Transition Authority, lalong-lalo na yung mga endorsed o endorsed ng Moro Islamic Liberation Front ng mga member of the Parliament. Gusto po namin magkaroon na matuloy ang election ngayong October 13, 2025 na isang mapayapa at may kredibilidad at lumalabas ang sumasalamin sa boto at boses ng Bangsamoro o mamamayang Moro dyan sa bayan.